Magandang gabi po uli at narito po uli tayo sa isang kwento na nanggaling sa salita ng Diyos ang Biblia na makikita sa 2 Kronika 33 to 36. Mga mabuting hari at mga masamang hari. Bago po natin ito basahin ay tayo po ay humingi ng patawad sa ating Panginoon Lord. Patawarin mo po kami, Lord, sa lahat ng aming mga kasalanan at kami po ay gabayan mo, Panginoon, sa pag-unawa sa babasahin na ito, Panginoon Lord, na maunawaan namin, Panginoon. Napakaganda po lahat ng mga at nakaka-challenge po ang bawat kabanata dito. Marami pong salamat. In Jesus' name, Amen. Yan. So, ang mabuting hari at mga masamang hari. Yan. Nakalulungkot na araw para kay Manase. Ang kanyang ama na si Haring Hezekiah ay kamamatay lang. Ngayon, 12 taon lang siya, si Manase ay naging hari sa mga tauhan ng Panginoon sa Juda. Hindi niya alam noon na si Manase ay magiging hari ng 50 taon, na kailangan ni Manase ang tulong ng Panginoon upang siya maging mabuting hari. Ngunit hindi niya pinansin ang Panginoon at gumawa siya ng masasamang bagay. Pinagawa niya muli ang mga altar upang sambahin ang mga idolo. Gumawa siya ng mga imahen at inilagay sa banal na templo ng Diyos. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Huwag kayong gagawa ng anumang anyo o karpa o imahin o huwag kang magtungo o maglingkod sa kanila." Si Manase ay sinagawa ang pangkukulam at anting-anting. Pinangunahan niya ang mga tao na malayo sa Panginoon. Sinunog niya ang kanyang mga anak na lalaki bilang handog sa mga idolo. Ang hindi pagsunod sa Diyos ay ginagalit ng Panginoon ng malaki kay Manase. Nang ang mga tao ay hindi sumunod sa utos ng Diyos, pinabayaan silang maparusahan. Iyon ang nangyari kay Manase at ang kanyang kaharian. Pinarating ng Panginoon ang mga kawalan ng Assyria sa kanila. Si Manase ay ginapos at kadena at dinala sa Babylonia. Nagdusa sa Babylonia si Manase at nagsusumamo siya sa Panginoon, ang kanyang Diyos, at nagpakumbaba siya sa harap ng Diyos ng kanyang mga kanununoong ama at nanalangin sa kanya. Wala nang panalangin sa patay ng mga idolo, ngunit sagutin ba kaya si Manase ng buhay ng Diyos pagkatapos ng lahat ng ginawa niyang kasalanan, kasamaan? Opo, dininig ng Panginoon ang panalangin ng hari at ibinalik siya sa Jerusalem. Ibinalik sa kanya ang trono ng hari, pa rin sa kanya ang mga tauhan. Sa ganon, si Manases ay nakaalam na ang Panginoong Diyos Nagbago si Haring Manase. Kinuha niya ang mga imahen sa templo ng Diyos at tinipon ang lahat ng Panginoong dayuhan sa Jerusalem. Itinapon ang lahat ng mga ito. Iniayos niya ang altar ng Panginoong Diyos at naghandog bilang pasalamat. Pagkatapos iniutos niya sa mga tao na maglingkod sa Panginoong Diyos muli. Nang namatay si Manases, ang kanyang anak na lalaking si Amon ay naging hari at ibinalik ang mga pagsamba sa idolo. Ngunit hindi siya nagpakumbaba sa harap ng Panginoon na gaya ni Manase. Habang si Amon ay nagkasala, nagkasala ng nagkasala, pinatay siya ng kanyang mga alila sa kanyang bahay at naghari ng 2 taon. Ang sumunod na hari ay si Josiah ay 8 taon lamang. Siya ay naghari ng 31 taon at ginawa niya ang tama ng maayos sa paningin ng Diyos. Sinira niya ang lahat ng mga hindi sumasamba at lahat ng hindi totoo na Diyos. Sa katotohanan, kiniling ni Josiah ang mga idolo at ginawa niyang pulbo ng mga ito. Ang mabuting hari na si Josiah ay naglinis at nag-ayos ng templo ng Diyos. Doon, sa mga basurang may makita iyon isang pari na aklat na batas ng Panginoon na binigay ni Moises. Nang marinig ng hari ang mga salita sa batas, pinunit niya ang kanyang suot sa kanyang kalungkutan. Si Josiah ang nakakaalam kung gaano kasama ang kanyang kanunuan na hindi sumunod ng batasan ng Diyos. Isang babaeng propeta ay nagbigay ng mensahe galing sa Diyos kay Josiah. Ito ang sabi ng Diyos, pagmasdan mo, ipapadala ko ang lahat ng mga lait na nakasulat sa aklat dito sa lugar na ito, sapagkat iniwan nila ako. Ngunit dahil si Josiah ang nagpakumbaba at sumunod, hindi ito mangyayari habang siya ay buhay. Tinulungan ng Diyos si Josiah sa paghahari ng tauhan na maibalik sila sa Diyos. Isang araw, habang siya ay nangunguna ng kanyang kawalan sa digmaan, si Josiah ay lubhang nasugatan ng namamanang kalaban. Agad-agad ang kaharian ay natapos, ngunit balang araw isang haring maghahari sa Israel, ang pangalan ng hari ng mga hari at ang Panginoon ng mga Panginoon. Noong unang pagdating ni Kristo, siya ay tinanggihan at ipinako sa krus. Pagdating ni Hesukristo muli, hindi lamang siya hari ng Israel, ngunit lahat ng tauhan sa buong mundo. Salamat po, Panginoon Lord. Alam ko na marami mga pagsubok ang pinagdaanan ng Israel na ito, ang bansang Israel. Pero nanatili ka pa rin, Panginoon, na hindi mo sila pinababayaan, Panginoon, lalo na kami, Panginoon Lord. Lord, Ikaw na po ang bahala para sa amin, Panginoon, sa lahat ng mga gawain namin, Panginoon Lord. Ikaw yung magpatakbo, Lord, sa aming buhay. Maraming maraming pong salamat, Lord. In Jesus' name, Amen. Salamat po.